Avisala mga ka-Encantodics, ako po pala si Dilima, ang munting kalaban at kaaway ng mga ano. <laughs> Take two. Hi! Avisala mga ka-Encantodics, ako po pala si Dilima, ang munting kalaban at kaaway ng mga kabutihan, mga liwanag. Kaya ayun, abangan niyo po ako sa Encantadia Season 1. Ayan. So ito pa lang oh. Char. So ayun guys, for more update, mag-click po ng subscribe button, hit the notification bell, and like this video. Char. Hindi pa. Sa ano lang, sa episode na, sa mga gawin na, sa mga shows na. So ayan, ingat palagi and abangan. Hindi kayo abangan. <laughs> Charis. Bye-bye.